Hello. Wala.
Ready ka na?
Game.
Akyat na tayo. Let's go. O ah, pakita ko sa'yo kung nasan tayo ah. O game. Game, 1, 2, 3. Ano ba yan? Tinoyo ako. Ganito ako tuyuin.
And I can't turn back now, 'cause you brought me to
Tinutoyo ako. Sobra. Di ko mapigilan. Paano ito? Siya, sinasabihan ko lagi ng ang pogi mo. Ang gwapo mo. Lagi ko siyang ginaganon. Ako, di ako sasabihan ng maganda.
Hoy, maganda ka. Kasi kahit di ko sabihin yun, maganda ka talaga.
Pag tumititig ako sa kanya, sinasabi ko, ang pogi mo, no? Siya wala. Hindi ako sasabihan ng maganda.
Nasabihan kita. Nagpakilay. <laughs> Nagpakilay Nagpakilay Sabi niya.
Tatanong ko siya, ang ganda ko ba? Sabi niya, ang ganda. Ang ganda ng kilay mo. Yun lang yung sabi niya. Paano naman kasi ngayon lang ako nagpakilay. Oh, ang sakit pala nito, day. Masakit pala magpakilay. First time ko ba? Ito ah, oh. Natoyo ako, seryoso. Ah, natanong ko nga ito eh. Natanong ko kanina pa. Ah, may mga makaka-relate dito na babae pag tinutoyo. Lahat ba ng ex mo binabalikan mo? Ganyan ka talaga sa lahat ng ex mo?
Hindi.
Ah, tatanungin ko to. Lahat ba ng ex mo, ganyan ka?
Paano ganyan?
Sarap boy ko dito, oh. Hindi, lahat ba ng ex mo, ano, ganyan ka ka-sweet.
Hindi.
Babalikan mo.
Ikaw lang yung babalikan ko.
Ako lang yung babalikan. Babalikan. Ako rin, hindi naman ako babalik sa mga ex ko.
Wala, never ako bumalik sa ex.
Kung sakaling babalik ako ngayon pa lang. Nag-kiss na nga tayo eh. Nag-kiss na nga tayo sa Cebu eh. Ano to? Ano nangyayari ngayon? Ano to? Nasaan na yung nanliligaw ka? Nasaan na?
Uy, naliligaw naman ako sa'yo araw-araw ah.
Araw-araw.
Naalagaan kita everyday.
Nilaplap mo na nga ako. Araw-araw, nanliligaw ka pa. Ano na? Nasaan na? Ano ba tayo? Di ba? Nakakabwisit eh. Nakakainis eh.
Ako nga dati nagtatanong yan eh. Ano ba tayo?
Hmm? Ang ganda-ganda ko tapos hindi ka nagagandahan.
Gagandahan ako sa'yo. Kasi kahit di ko sabihin niya, alam mo yan.
Eh, ikaw ba? Ikaw ako nga, napopogian ako sa'yo eh.
Weh.
Oh, ngayon hindi ka naniwala. O sige, ang pangit mo. Diba? Ba't di mo ako sasabihin na maganda?
Maganda ka ba? Ano ka ba?
Dati, nung tayo pa, nung 2020, 20. 1. 2021. <laughs> Oh, bakit tinasabi mo ko na lagi na love, ang ganda mo?
Love, palagi naman kita.
Ngayon, wala ako naririnig na ganon.
Love, Kahit nga tulog ka eh. Kahit nga.
Sabi mo lang nakaraan, love, ang ganda mo. Ang ganda. Ang ganda ng kilay mo. Ginanon mo ako.
Hindi, ah.
Oh, di ba?
Kahit nga tulog ka, sinasabihan kita, ang ganda mo. Hindi mo lang naririnig kasi nga tulog.
Tignan, ay, ba't pagtulog ako?
Wala na.
Wala ako pera, guys. Bubudulin mo ako, wala ako pera.
Madami kang pera, marami, marami na yung sinasahod mo sa Facebook. Hi! Dito na kami sa Singapore! Yay! Wow!
Mami, I like to buy.
Nahilo ako, Mikey.
<laughs> Umikot ka.
Nahilo ako.
Tingnan mo yung ako.
Oh. Eh. O, paano? Outfit check muna si Mikey. Outfit check. Oh. Ah, wala kasi siyang dalang tsinelas. Kaya naka-boots.
Bagay naman, no?
Yung hair niya, hindi masyado sinuklay kasi nasasaktan. Oh. Dali, dito maglalakad nga ako. Dito nga. Okay. Oh, Mikey, game!
What? Ay, wow!
Wow! Ikaw, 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 ikaw. Oh, bye-bye!
Ay! <laughs>
Halika dito. Halika dito.
Doon tayo dadaan kasi kunyari punta tayo.
Mikey, may Louis Vuitton.
Naguguton?
Ayun oh. Ayun oh, may Louis Vuitton.
Huwag ka na bumili doon. Mabubudol na sa buhay mo.
Mm.
1, 2,
Ay, wow.
2, 1. 1, 2, 3, 2, 1. 3, 2, 1, 1. Mami, wala 7-Eleven.
Mikey, dati, nung 2017, wala ka pa.
What?
Wala pa si Mikey. Si Mikey, made in Singapore.
Mami, Mami, di ba nakadress ako?
<laughs> Gawang Singapore. Oh, Yes.
Oh my gulay, ang haba.
Ah, bibili tayo ng tsinelas mo ngayon. Gusto ko kasi, yung sagot na oo na tayo na dito sa Universal. Eh! <laughs> Linaw. Tayo na.
And I can't turn back now, 'cause you brought me
Hello. Wala.
Ready ka na?
Game.
Akyat na tayo.
Let's go. O ah, pakita ko sa'yo kung nasan tayo ah. Okay. Okay, 1, 2, 3. Ano ba yan? Tinoyo ako.
<laughs>
Ganito ako tuyuin.
Singapore. Sarap dito. First time kong...
Wait lang. Tinoyo ka kagabi kaya di tayo magkasama sa vlog. Yun yung totoo. Eh, hindi niya alam, mas malakas yung toyo ko. Si Mikey nandun bumibili ng ano, bumibili ng ice cream.
Sorry. Ice cream.
Pero don't worry, sa mga followers namin ni JM, okay na kami. Kasama ko siya sa Singapore.
Pagkaland pa lang, nandito na ako.
Tinoyo siya dahil dun sa sapatos niya.
Ha?
Sapatos mo. Kasi wala kang dalang ano.
Sapat.
Wala kang dalang sapatos, yung tsinelas lang yung dala niya. Yung boots hindi bagay dun sa suot niya kagabi, kaya ayaw niya sumama.
<laughs> Eto.
Kaya ayaw niyang sumama dun sa vlog. Tinoyo siya. Pero ngayon, okay na. Uy, hello, gago. Hello ko. Hindi kami ano, hindi kami nag-ride. Sa ano lang kami, dito lang kami sa ano kasi. Gusto mo tanong tayo doon? Tara, tanong natin kung ano. Ano yung ticket.
Ticket?
Oo.
Mag-rides ba tayo?
Ikaw,
Hindi, mag-rides na lang tayo yung ano, ayun oh.
ay, alam ko na.
Yung ano, ayun oh.
Mag-rides na lang tayo. Mag-rides na lang tayo sa ano.
Ayun oh.
Sa hotel.
Meron ba?
<laughs>
Ay. <laughs>
Charis.
Sa'yo?
Charis.
They don't know.
Ah, ito. Alam mo ba kung bakit ako bumili ng ticket? Ito yung totoo. Gusto ko kasi, gusto ko kasi, ano, gusto ko kasi, yung sagot na oo na tayo na dito sa Universal. Eh!
<laughs>
Hilo ako.
Gusto ko sumakay doon.
Ayun daw, oo.
Anong tawag? Anong tawag doon? Anong tawag?
Is, ano, hindi ko alam eh.
Slides?
Hindi ko alam eh.
Ayun na si Mikey.
Mikey! Oh, di ba yung anak ko ang may toyo? Wala ako. Patikim. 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 Ang sarap. Lab. Lab.
Tingi ako ice cream.
Kaya puro ice cream. Kung saan na nga ako mag-ice cream eh. Tapos may humihingi pa. Ano ba yan?
Ano ba yan? <laughs> Sungit na.
Di pa nga nakakatikim yung tao.
Oo, hindi na kami hihingi.
Oh, sorry.
Tara.
Sarap ng ice cream.
Anong akala nyo?
Kasama ako!
<laughs>
<laughs> Humabol ako. I booked my own ticket. Hindi ako nagpalibre. Sa pagkain lang.
Sa pagkain lang.
Sa pagkain ako nagpalibre kay Cherry White. Pero yung ticket ako talaga.
<laughs> Bigla lang siyang sumunod kasi love you too.
Wala siyang nagawa. I love you. Kasama! Sumunod din!
Ang naman.
Natin dito. Hawakan mo.
Ang small, ang cute. Ang cute ng size.
Oh, diba? Initin siya eh.
Wow! May ganun pala yun. Pwede pala yun.
Pawis na pawis kasi siya. Oh.
Pwede pala yun.
Ayun oh.
May jacket pa nga eh.
Oh. Ano tawag sa'yo? Ano tawag sa'yo?
Ano yan?
Harley Quinn.
Harley Quinn. Harley Quinn.
Gusto mo ako? Kami ako.
<laughs>
<laughs> Uy!
Bakit ang cute ng ano na
Uy!
Ay, you want ice cream?
Saan tayo? Ah, Lego.
Mommy, there's toy store. Mommy, there's no toy store for your kids.
Meron. Sa loob eh. So, mabukas punta tayo sa loob ng Universal Studio. Happy!
Happy.
Oh, kiss.
Happy.
Eh, oh, kiss mo, ano, si GM.
Tinge. Tinge.
Oh, dali.
Mm.
Eh.
Dawa.
Ikaw ah.
Wait lang. Oh, dahil bukas, ito yung sasakay siya bukas.
Sasakay.
Oh, kasi dahil ginabi tayo ngayon, oh, ito, sasakay din to.
Wala siyang magagawa.
Si Mikey magagala. Ako, sasakay ako.
Oy!
Ikaw sasakay?
Lalaban ka?
Sasakay ako.
Uwe.
Katabi ka.
Hindi, hindi sasakay yan.
Sasakay siya kasi nga kasama. So ngayon, babayaran na namin, oh.
Ngayon, bibili tayo ng ticket. Kasi hindi tayo nakapasok eh.
Ah, ngayon na, para bukas.
So wala na rin, so...
18.
100? Isa? Oh, 5K?
Ulo?
Ano ba nangyari?
So, yun guys. So, ayan, nililinaw na namin na kami na. Maliwanag. Wala nang ex. Yun, dahil okay na ako. Wala na akong iniisip. Wala nang bagabag.
<laughs>
At syempre, inintay ko muna yung time na mahalin ko ulit si JM. So, yun, dumating na yung time na yun. Oh, edi, okay na kami. Kami na ulit. Oh, edi, kasalan na. Magbe-baby na. <laughs> Seryoso. Yun ah.
So, talagang pag-usapan
So, malinaw na. Okay na.
kami.
Okay. Last na to. Okay na ako. At least, nandito na ako sa taong maasikaso, mahal ako, marespeto sa magulang, pati sa babae, marespeto. Ayun na yun. Hintayin nyo na lang kung kailan yung kasal. May kasal ba?
Pero, <laughs>
So yun, ikaw ano masabi mo?
Ako masasabi ako sobrang thankful ko, syempre. Thankful ako kasi masasabi,
Handa ka na bang tumigil ulit sa pagtatambay? Charis.
Di na ako tumatambay, di na ako nagmumotor. Binenta ko na nga yung motor ko eh.
No.
Kasi nga, naghahanda ako dun sa singsing eh.
Oh.
<laughs> Hindi, legit yun.
Oh.
Ano, nagpapagawa na ako ng singsing.
Oh, di ba? Ang ganda ng reveal namin nandito sa Universal. Kaya ako nag-book bigla kasi ito yung plano ko na dito ako, oo, sa'yo, na maging tayo dito sa Singapore. Dito sa Universal. Para naman kakaiba, di ba? Saan ka kaya magpo-propose? Charis!
Sa ganito rin.
Yun, guys, ngayon ko ulit naramdaman yung ano, hindi ko expect na dadating sa babalik sa ganito.
Yeah.
Na mamahalin kita ulit, tapos mamahalin mo ako. Akala ko kasi noong una, wala lang. Di ba, no?
<laughs>
Ganun pala yung pag lagi kayo talaga magkasama, talagang oo.
Ma-attach na kayo.
Well attached.
ATT. ATT.
Okay, so ayun lang.
4.
O guys, malinaw. Tayo na.
And I can't turn back now, 'cause you promised you.